Ayan guys, ito yung favorite ko sa lahat. Ayan. Dollar ang kay ningon lang mo buwad-buwad dito as amo ah, guys. Sos. Ayan oh, five dollars. Ayan, four dollars, six dollars yung danggit. Sabi-sabihin nyo na ba't kami nagbuwad? Dollar dito yung buwad dito sa Amerika. Ayan. Ayan oh. Seven dollars, yan lang. Uy. Tapos may mangsi pala, three dollars na yan. Ito na. Kuha ko tuluan eh. Sasabihin nyo na ba't kami nagbuwad?
Pobre. Pobre na.
Pobre mo ni pagkain sa pobre. Ayan oh. Pinakamahal na buwad sa Amerika ito, thirteen dollars. Ayan oh, thirteen. Sabi lang kayo ha. Ito, six dollars na ito. Kuha ko ng isa dyan. Ito din isa. Mamahal. Ayan. Kaya wag mong, wag niyong maliitin na buwad-buwad lang kami dito sa Amerika. Mamahal ng buwad sa Amerika. Diyos mio, yan oh, yan lang guys. Ayan. Yan lang. Sus, Diyos mio. Ayan na. Marami na akong buwad. Yan. Kaya kami pag, uh, pag may buwad na happy kami kasi kahit mahal, bibilhin namin para makakain ng buwad. Ayan, oh. Yan. Mahal ng ano dito, Diyos mio. Dollars. Ito, lagyan ko ng ano, yung yun, yung mga sibuyas, kamatis, atsal, tapos lagyan ng konting sugar. Yung mga mahal tao na diha, guys. Ayan. Kaya, I, I, it's my favorite. My favorite na dami ko nang nabili dito. Ito. Bilhin natin. Bilhin natin yan. Ayan. Ito guys, masarap ito kay masarap yan pang lagay sa pansit. Ito masarap yan. Kim yan dyan. Yung mga, mga ano yung guys, grabe. Grabe yung ano. Ayan.
Rice cake daw to.